Ayan guys, good afternoon. Good afternoon mga palangga. Ayan, umuulan. Ayan, update ngayon guys sa panahon dito sa aming lugar. Ayan, umuulan oh. Ang lakas ng ulan mga palangga pero hindi masyado. Ayan. Umuulan, umuulan, umuulan. Hindi po masyadong malakas guys, pero umuulan siya. Ayan oh. Umuulan. Ayan, ito po ang update ngayon sa panahon sa aming lugar. Umuulan na gid guys. Umuulan na gid mga palangga. Ayan, good afternoon everyone. So today's update, today's weather update, umuulan. Umuulan guys, umuulan. Maraming salamat po sa mga nakasubaybay palagi sa aking video na in-upload. Umuulan. Yan, update sa panahon ngayon guys, umuulan. Hindi naman po kalakasan ng ulan. Yan. Hindi naman po kalakasan ng ulan guys, pero umuulan. Yan. Tingnan nyo po banda roon oh. Banda roon guys, umuulan yan. Thank you so much. Yan, mayroong mga bata na naglalaro oh. Mayroong mga bata na naglalaro.
Ito gitawag na pen.
Iro guys, oh, nangihi oh. Takalag pangihi ang iro. Yan, update sa panahon ngayon, umuulan. Ayan, hindi po masyadong kalakasan ng ulan guys, pero umuulan siya. <clears throat> Umuulan siya. So, happy-happy na naman ang aking mga halaman guys. Happy-happy na naman ang aking mga halaman na umuulan.
Ito po ang masayang araw ng aking mga halaman, mga palangga, kapag umuulan. Pero takot po ako mag-video, lalo na ngayon kasi biglang kumikidlat guys. Takot po ako sa kidlat at kulog. <clears throat> Yan, umuulan. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video guys. So, ito lang po ang weather update. Umuulan. So, kaninang umaga guys, walang ulan. Ngayon na lang po. Ngayon lang po ang ulan. So, ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Today's weather update sa aming lugar. Umuulan, umaalan, umuulan, pumapatak ang ulan. Pumapatak. Ayan, thank you for watching guys.